Mga saligan ng propesiya. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, "Sinong susuguin ko at sinong yayaon sa galang amin?" Nang magkagayo'y sinabi ko, "Narito ako, suguin mo ako." Ang trono ng Elohim ang sentro ng kontrol ng sansinukob. Mga kerubin ang mga nilalang na pinakamalapit sa Kanya. Sila ang nag-uutos sa mga hukbo ng mga anghel. Mula nang pumasok ang kasalanan sa mundo, ang mga kerubin ay may mahalagang papel sa kaugnayan ng Diyos sa sangkatauhan. Salamat sa propesiya, ang tabing na nagpapahintulot sa ating makita ang di nakikita at hindi naa-access na mundo ay inalis. Makikita natin ang mga kerubin na ito na nakatayo sa tabi ng trono at kumikilos sa ilalim ng utos ng Elohim upang tulungan tayo. Ang Elohim at mga kerubin, mga mensahero ng apoy. Ano ang ginagawa ng mga kerubin? Salamin ng kaluwalhatian ng Elohim. Ang kerubin at sangkatauhan, leon, tao, baka at agila, pagpalit sa nahulog. Ang Elohim at ang kerubin, mga mensahero ng apoy. Nang magkagayoy nilipad ako ng isa sa mga serapin na may baga sa kanyang kamay, na kanyang kinuha ng mga pang-ipit mula sa dambana. Isipin na pinaliwanagan ka ng isang napakatinding liwanag na ang lahat ng iyong mga iniisip at emosyon ay nalantad. Iyan ang naranasan ni Isaias nang makita niya ang trono ng Diyos. Ang kanyang reaksyon sa aba ko sapagkat ako'y napahamak. Pagkatapos ay huminto ang isang nagniningas na nilalang sa Hebreo, Seraph, sa pag-awit ng kabanalan ng Diyos. Kumuha ng nagniningas na uling mula sa altar at tiniyak kay Isaias na ang kanyang kasalanan ay pinatawad. Siyempre, hindi pinatawad ng kerubin ang kasalanan ni Isaias. Pinarating lang niya ang mensahe ng Elohim dahil iyon ang gawain ng isang kerubin. At mula noon, ito na rin ang tungkulin ni Isaias. Kapansin-pansin sinabi ni Yeshua tungkol kay Juan Bautista, isa pang sugo ng Elohim. Siya ang nagniningas at nagniningning na lampara. Ano ang ginagawa ng mga kerubin? Ano pa't tinaboy ang lalaki at inilagay sa silangan ng halamanan ng Eden ang mga kerubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot upang ingatan ang daan patungo sa kahoy ng buhay. Unang pinakilala sa atin ng Biblia ang mga kerubin pagkatapos ng kasalanan nina Adan at Eva. Anong gawain ang iniatas sa kanila ng Diyos? Dapat nilang bantayan ang daan patungo sa puno ng buhay. Ibig sabihin, para pigilan ang mga tao na makapasok sa hardin ng Eden. Gayunpaman, ang kanilang presensya ay hindi nakakatakot. Ginawa nila ang pintuan ng Eden na isang maliit na representasyon ng banal na trono kung saan nagmumula ang biyaya.
Ang salita ng isinalin na inilagay, Shakan, ay ginamit upang ipahiwatig na ang Elohim ay naninirahan sa santuario. Dito nagmula ang salitang Shekinah na tumutukoy sa kaluwalhatian ng Elohim na pinakita sa kaban sa pagitan ng mga kerubin na kumakatawan sa trono ng Elohim. Ano ang ginagawa nila sa trono? Sinasamba at tinutupad nila ang mga direktang utos ng Elohim para sa atin na nagmamana ng kaligtasan. Salamin ng kaluwalhatian ng Elohim at sa harapan ng luklukan ay wari na may isang dagat na bubog na katulad ng salamin, at sa gitna ng luklukan at sa palibot ng luklukan ay may apat na nilalang na buhay na puno ng mga mata sa harapan at sa likuran. Ang paglalarawan ng mga kerubin na nakapalibot sa trono ng Elohim na tinala nina Isaias, Ezekiel at Juan ay may malaking pagkakatulad. Isaias 6:1-4. Mga nilalang ng apoy, serafim, anim na pakpak. Nagpupuri sila, banal, banal, banal. Pinuno nila ng usok ang templo. Mga sulo ng apoy, apat na pakpak, apat na mukha, tao, leon, baka at agila. Nagniningning sila. <clears throat> Apokalipsis 4:6-8. Mga buhay na nilalang, anim na pakpak. Nagpupuri sila, banal, banal, banal. Gaya ng isang leon, isang baka, isang tao at isang agila. Puno ng mga mata. <clears throat> Ang mga kerubin ay nagniningning at kumikinang. Ang mga mata ay simbolo ng kaningningan na sumasalamin sa kaluwalhatian ng Elohim. Ang lahat ng mga nilalang ng Elohim ay idinisenyo upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian. Ginawa ayon sa kanyang larawan. Pareho ang tao at ang mga anghel na nakaupo sa tabi ng kanyang maluwalhating trono. Ang kerubin at sangkatauhan. Leon, baka, tao at agila. At ang unang nilalang ay katulad ng isang leon, at ang ikalawang nilalang ay katulad ng isang guyang baka, at ang ikatlong nilalang ay may mukhang katulad ng isang tao, at ang ikaapat na nilalang ay katulad ng isang agila na lumilipad. Ang paglalarawan ng mga kerubin ay tumutugma sa mga pamantayan ng apat na pangunahing tribo na nagkampo sa bawat panig ng santuario. Huda, Isakar, Zebulun, Ruben, Simon, Gad, Ephraim, Manases, Benjamin, Dan, Asher, Naphtali. Ang bagong Jerusalem ay nilalarawan na may parehong layout, 12 pintuan, tatlo sa bawat isa sa apat na gilid nito. Nais ng Elohim na palibutan siya ng kanyang bayan tulad ng pagpapaligid sa kanya ng mga kerubin. Nais ng Elohim na tayo ay manahan sa kasama niya. Magiging totoo lang ito kung maisama tayo ni Yeshua sa kanyang ikalawang pagparito. Ngunit hindi natin na kailangan maghintay hanggang sa sandaling iyon upang madama sa trono ng Elohim.
Pagpalit sa nahulog. At tumingin ako at narito ang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sion, at ang kasama niya ay 144,000 may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nasusulat sa kanyang noo. Sa kasamaang palad, hindi lahat ng kerubin ay gumanap ng maayos sa kanilang mga tungkulin. May isa na puspos ng kaluwalhatian at karilagan, ngunit nag-akalang ang kaluwalhatiang iyon ay nagmula sa kanyang sarili, sa halip na sa Elohim. Si Lucifer at ang kanyang mga kasamang anghel ay nasa bundok ng Diyos, ng Elohim, ngunit sila ay pinalayas mula rito. Ang kanilang pwesto ay papalitan ng mga nananatiling tapat sa Kordero. Sa kahangahangang himalang ito, sabay-sabay na umaawit ang mga nilalang sa langit. Ikaw ay karapat-dapat, Yeshua, sapagkat ikaw ay pinatay sa pamamagitan ng iyong dugo ay binili mo para sa Elohim ang mga tao mula sa bawat tribo at wika at mga bansa. Ginawa mo silang isang kaharian at mga saserdote upang maglingkod sa ating Elohim, at sila ay maghahari sa lupa. Lahat ng makalangit na nilalang na ito ay may isang layunin higit sa lahat, na sila ay labis na interesado, ang kanyang iglesia sa isang mundo ng katiwalian. Sila ay gumagawa para kay Mesaya sa ilalim ng kanyang atas upang iligtas ng sukdulan ang lahat ng tumitingin at naniniwala sa kanya. Ang mga ito ay nagmamadali sa kanilang misyon. Sila ay nagkakaisa sa isang banal na alyansa, sa isang matayog at dakilang pagkakaisa ng hangarin at upang ipakita ang kapangyarihan, habag, pag-ibig at kaluwalhatian ng muling nabuhay na tagapagligtas. Sa kanilang paglilingkod ay nilalarawan ng mga hukbong ito langit kung ano dapat ang iglesia ng Elohim. Si Mesaya ay gumagawa para sa kanila sa makalangit na mga hukuman, nagpapadala ng kanyang mga mensahero sa lahat ng bahagi ng mundo upang tulungan ang bawat nagdurusa na umaasa sa kanya para sa kaginhawaan sa espiritual na buhay at kaalaman.